Laki ng ibon, oh. Grabe. Para siyang ano ay. Para siyang, ano ate, para siyang manok, ano? Kalaki. Oh. <laughs> Ang laki.
Oh, parang pabo. Oh, ano yun?
Parang pabo rin, ano?
Hmm.
Lapitan ko nga. Oh. Ang laki. <laughs> Ah, kumang nanginginain siya. Anong kinain niya? Parang uod. <laughs> Ang laki, parang pabo, oh. Ang ganda ng panahon dito, oh. Konti lang ang tambay.
Uy, piste. Ano nanghingi ka man ng...
Ang ganda na.
Bakit nanghingi ka sa akin ng one hundred? Dapat yun.
four hundred eight man din. Oh, five.
Okay.
Ang da four hundred eight lahat, di ba?
four hundred eight?
Binigyan kita ng five hundred eight. O, di one hundred ang isukli mo sa akin, ah. Tama naman, ah.
Bakit nanghingi ka sa akin ng one hundred?
five hundred ang binigay ko sa eight. Ano mo lang ay four hundred eight. Oh.
four hundred eight.
O, di ba? Sabihin, isi, oh, si ate, napakasimple ay. four hundred eight lang, di ba? Binigyan kita ng five hundred eight.
So,
So, bibigyan mo ako ng one hundred. Tama naman, ah. Hindi, yung sukli na ano. May suklian kami eh. Bumili kasi kami. So, ayun, nagkalito-lito na. Nagkalito-lito na kami. Ayan na. Ang daming bunga pa rin, oh. Kakatuwa. Dito kami sa park. Pauwi na kami ni Ama. So, ayun si Ama ko. Si Ama niya.
magstorya pa ka mo.
Ayun.
Oh, magstorya sa panggahon karon.
Ang ganda ng panahon dito ngayon. Konti lang talagang tao dito sa park na to. Oh. Hmm. Pauwi na si ate yun, nang iwan ah. Oh, ang daming ibon talaga, oh. Alam mo yung mga ibon na yan, para talaga siyang ano, kalapati. Kasi matataba na malalaki, oh. Pero hindi yan mga kalapati. Kagaya na sinabi ko nung una kong video. Maganda kasi dito pumunta sa park na ito at madalang ang pumupunta. Ano, anong dinalis, oh. Niyaya ko dito si ate at kinausap ko. <laughs> Ayun na, nauna na sila, oh. Malapit na lumubog ang araw. Kapag winter, maaga pala ang dilim. Tapos, late ang liwanag. So, ayan. Ito, ang daming bunga, oh. Ang daming bunga. So, against the light. Grabe, ang daming bunga. Nalaki yung ano nung ibon, oh. Hi!
<laughs> Natakot yung, natakot yung bata. Ay, umalis yung bata doon sa duyan. <laughs> You are my sunshine.